Ma'am, bili mo na to, buy one take one kami.
To see is to believe.
Buy one take one kami ngayon, ma'am. Maganda to. Bagay na bagay sa'yo. Magmumukha kang fresh.
To see is to believe po. O, ba't yan ang gagamitin mo? Na-try na natin yan. Ba't hindi yung ballpen mong gamitin mo?
Ay, yung lapis.
Ganito po.
Hoy, ikaw sana naman nag-open kasi.
Some help?
Mas maganda yung powder.
Ano ba talaga? Magkikilay ka? Or akala ko susubukan mo lang yung ballpen mo.
Eh, hindi ko nasanay kasi sa kuwan. Try natin yung kilay kung maganda sa'yo. Alisin mo yung kamay mo, ma'am. Alisin mo yung kamay mo, ma'am.
<laughs> Magtutulo yan.
Hindi.
Nakikita ko na. May yan ba tinatawag na shadowing?
<laughs> Microblading 3D.
<laughs> Kahit anong anggulo mo, makikita. Oh, di ba? Oh. Oh, di ba? Oh. <laughs> Oh, di ba?
Ma'am, microblading yung 3D. <laughs> Ba't ganyan? Maayos naman yung last time, ah. Ah, dapat ka.
<laughs> Kasi binolpen mo na kanina.
Hindi, dapat binaba ko. Patingin nga kasi, ma'am.
<laughs>
Paninindigan natin yun.
Huwag po kayo napagpapaniwala sa mga TikTok shop.
Dito sa kabila siguro. Ay, na, umitim na, oh. Mamaya. <laughs> Baka mas maliit yung bagay sa may kwan mo.
Tama na po. Sinasayang mo ang 5 minuto ng buhay ko.
Dapat siguro ibababa natin ganon. Yan.
Parang iba na naman. <laughs> Parang paganyan. Bahala ko.
Ba-sponsor naman po ng pangkilay dyan, oh. Maybelline, baka naman.
Try lang natin. Hindi pa makapal.
<laughs> No, di ba? Kung kanina may shadowing. Ito naman may. Baril po yan. Baril yan.
Ang tingin niya.
Oh, di ba?
<laughs> Dapat siguro ahitin natin kilay mo.
Sinisi mo pa yung extra kilay ko, yung totoong kilay ko. Pag tinanggal mo yan, pag tinanggal mo yan, inahit mo yan, tapos tinanggal mo na yun.
Bakit nung tinry natin sa inyo, okay naman ba? <laughs> Okay naman. Tanggalin lang natin itong kilay.
<laughs> Ano naman?
Bakit?
<laughs> I-upload ko to, bahala ka. Okay na. Papasok po ako bukas ng ganito. <laughs> Tapos magsisick leave po ako.
Hindi lang maayos.
Kailangan ko po ng referral sa psych.
Hindi lang maayos. Ipa-perfect natin.
Diyos ko, naubos na yung ano, kaka-perfect.
Ay, saglit lang. Ako lang magkikilay lang ako.
Uy, tapusin mo na yung video ko.
Ay, nagbibideo ka ba?
Mm.
Oh, lagyan na natin ng konti.
<laughs> Lagyan mo ng ano, yung sentido. Mukhang nagdo-drawing, B.
Hindi ako marunong magkilay.
<laughs> The wheel of the wind.
<laughs> Ganyan yan. Yan. Pangit pala magkilay.
Bi, tama na, inuubos mo lang yung ano. Okay na yan. Pag nag-ano, picture, ganyan na lang.
Tara sa kamsa.
Tara sa kamsa. What happened?
Dali mo, papraktisan kita.
إيش مشكلة sister؟ ما في sister. أنا vampire. ما في كويس شمس.